Guys, ayun na. Pupunta na tayo ngayon sa second um, stop kung saan kukunin ko naman yung bagong um, dalawang bag na bigay. Ah, bago siya guys, brand new. So, so para sa inyo, kukunin ko para malagay natin sa balikbayan box. Habang ang aking isang balikat ay pagod na at namumula na. <laughs> Sobrang bigat nito guys. Ayan. Ang daming laman niyan guys.
பற்றிக் கொள்ளவும்.
Ayan, para sa inyo kahit pagod at puyat. Ayan. Um, ilalagay natin to sa balikbayan box. Ayan guys. Ang dami. Sana mapasaya ko kayo. As in, sobrang layo ng pupuntahan ko guys. Pangalawang stop na tayo, namumula na rin ang aking balikat. So, para sa inyo, ayan ang ipapa, ipapamigay nating libreng balikbayan box na punong-puno ng mga bagong items na pamigay ng aking mga friends para sa inyo. So, sana mapasaya namin kayo guys. Sasakay na ako sa bus papunta dun sa pangalawang destination ko para makuha yung bagong bag para sa maswerteng makakakuha ng pamigay na balikbayan box. So, thank you guys. Bye!